Sa mga tao na lumalaban ho, mga kababayan ko, para sa karapatan ng mamamayang Pilipino. Dahil naniniwala ho ako na kung hindi ho tayo lalabas, hindi ho tayo kikilos, hindi ho tayo magsasalita dito at mananatili po tayong pipi at bingi sa ating mga tahanan, hindi ho tayo pakikinggan ng mga taong nagbubulag-bulagan na nakaupo sa isang trono na pinag-aagawan. Tandaan nyo ho, bago ho kayo mapunta sa mga trono nyo sa Senado, taong bayan ho ang pumipili sa inyo at ang aming mga kamay ang siyang nagdidikta kung kailan kayo uupo at kailan kayo pabababain. Yan ho ang kaya ng taong bayan. Yan ho ang kayang-kaya ng mga mamamayang Pilipino. Hindi na ho ako magtataka, mga kababayan ko, sa mga susunod ho na araw ay magkakaroon ho ng malaking kilos protesta laban ho dito sa hindi ho pagpapa-impeach kay Sara.